Sa isang tahimik na bayan sa Batangas, ang araw ay tila naglalaro sa mga dahon ng niyog, nag-iiwan ng mga gintong anino sa lupa. Ang init ng tag-init ay parang yakap na hindi mo maiiwasan habang ang hangin ay nagpapadala ng amoy ng bagong lutong bibingka mula sa bahay ni Aling Rosa. Sa likod ng lahat ng ito, sa isang maliit na tindahan ng mga gamit pang-agrikultura, naroon si Leo nakayuko sa harap ng isang luma ngunit maayos na mesa. Ang pawis ay dumadaloy mula sa kanyang noo, dumudulas sa kanyang matipuno ngunit pagod ng katawan. Si Leo ay twenty-eight taong gulang, isang binatang nagdadala ng bigat ng responsibilidad ng isang buong pamilya. Ang kanyang ama ay matagal nang may sakit at ang kanyang ina, bagamat masipag, ay hindi na kayang magtrabaho ng tulad ng dati. Ang dalawa niyang nakababatang kapatid ay parehong nag-aaral pa. Kaya't si Leo, sa kabila ng kanyang sariling mga pangarap, ay piniling isantabi ang sarili upang maging haligi ng kanilang tahanan. "Leo, kumain ka na ba?" Tanong ni Grace na biglang sumulpot sa pintuan ng tindahan. Si Grace ay twenty-six taong gulang, may maamong mukha at isang tinig na parang laging nag-aalay ng pag-asa. Siya ang kasintahan ni Leo, ang kanyang tahimik na kanlungan sa gitna ng magulo niyang mundo. May dala siyang isang supot ng pandesal at isang bote ng malamig na tubig na ilalapag niya sa mesa ni Leo. "Salamat, Grace," sagot ni Leo nang ngumingiti ng bahagya ngunit halata ang pagod sa kanyang mga mata. "Mamaya na siguro, marami pa akong kailangang tapusin." "Leo," tugon ni Grace bahagyang naupo sa bangko sa tapat niya. "Hindi mo kailangang gawin lahat mag-isa. Pwede ka namang humingi ng tulong." Umiling si Leo, pinilit ngumiti. "Kaya ko naman, Grace. Para sa pamilya ko to. Para sa kanila." Napabuntong hininga si Grace, ngunit hindi na siya sumagot. Alam niyang mahirap kumbinsihin si Leo na magpahinga, lalo na't ang sakripisyo ay tila nakatanim na sa kanyang pagkatao. Ngunit sa kabila ng kanyang pang-unawa, hindi maitatanggi ni Grace na may kirot sa kanyang puso. Sa bawat araw na lumilipas, nararamdaman niyang unti-unti siyang nawawala sa mundo ni Leo, na parang lahat ng oras at lakas nito ay naibubuhos sa trabaho at sa pamilya. Sa hapon ding iyon, dumating ang isang malaking problema sa tindahan. Ang isa sa mga pangunahing uh, supplier ng mga gamit pang-agrikultura ay biglaang nagtaas ng presyo ng kanilang mga produkto. "Leo, paano na to?"
Tanong ng kanyang katrabahong si Mang Berting na halatang nag-aalala. Kung hindi tayo makakabili ng mga bagong stock, baka mawalan tayo ng mga parokyano. Maghahanap ako ng ibang supplier, sagot ni Leo. Pilit na pinapanatiling kalmado ang kanyang tinig. Ngunit sa loob-loob niya, ramdam niya ang bigat ng sitwasyon. Ang tindahan na ito ang pangunahing pinagkukunan niya ng kita para sa pamilya. Kung ito'y magsasara, paano na sila? Habang abala si Leo sa pag-aasikaso ng problema, si Grace naman ay tahimik na nagmasid mula sa gilid. Gusto niyang tumulong, ngunit alam niyang hindi siya hahayaan ni Leo na makialam. Kaya't pinili niyang manatili, umaasang kahit papaano'y mararamdaman ni Leo na hindi siya nag-iisa. Kinagabihan, sa ilalim ng mga bituin, nag-usap sila ni Grace sa kanilang paboritong tambayan, isang maliit na kubo sa gilid ng palayan. Ang tunog ng kuliglig ay parang musika sa katahimikan ng gabi. Sa kabila ng malamig na simoy ng hangin, nanatiling mabigat ang pakiramdam ni Leo. Leo, simula ni Grace, hawak ang kamay ng binata. Alam kong mahal na mahal mo ang pamilya mo at naiintindihan ko kung bakit ginagawa mo ang lahat ng ito. Pero, hindi mo ba naiisip na minsan kailangan mo ring alagaan ang sarili mo? O kaya bigyan ng oras ang mga bagay na nagpapasaya sa'yo? Grace, sagot ni Leo, bahagyang ibinaba ang tingin. Kung hindi ako magpapakahirap, sino? Ayokong maranasan ng pamilya ko ang hirap na naranasan ko noon. At ikaw din, Grace. Gusto ko ring magkaroon ka ng magandang buhay. Nagulat si Grace sa huling sinabi ni Leo. Ako? Anong ibig mong sabihin? Ngumiti si Leo, ngunit halatang may lungkot sa kanyang mga mata. Alam ko ang pangarap mo, Grace. Ang magkaroon ng sarili mong negosyo, di ba? Gusto kong makatulong sa'yo, kahit papaano. Napuno ng emosyon si Grace sa narinig. Hindi niya akalain na ang binatang ito, na halos wala ng oras para sa sarili, ay iniisip pa rin ang kanyang pangarap. Ngunit sa parehong pagkakataon, naramdaman niya ang bigat ng sakripisyong ginagawa ni Leo, hindi lamang para sa pamilya nito, kundi pati na rin para sa kanya. Leo, sabi ni Grace, halos pabulong, ni hindi mo kailangang gawin lahat. Ang tunay na pag-ibig ay hindi lang pagbibigay, kundi pagtutulungan. Nandito ako para sa'yo, pero kailangan mo rin akong hayaang alagaan ka. Hindi sumagot si Leo. Sa halip, tumingin siya sa malayo, sa dilim ng kalangitan na tanging mga bituin lamang ang nagbibigay liwanag. Alam niyang tama si Grace, ngunit paano niya magagawang unahin ang sarili kung ang bigat ng responsibilidad ay parang tanikala na hindi niya kayang tanggalin?
Sa gabing iyon, habang nakaupo sa tabi ni Grace, naramdaman ni Leo ang isang bagay na matagal na niyang hindi nararamdaman, ang pagnanais na maging malaya, hindi mula sa kanyang pamilya, kundi mula sa ideya na ang sakripisyo lamang ang tanging paraan upang maipakita ang pagmamahal. Ngunit paano niya ito sisimulan nang hindi binibigo ang mga taong umaasa sa kanya? Sa isang maliit na bayan sa Batangas, kung saan ang araw ay tila mas maliwanag at ang hangin ay may halong bango ng dagat at niyog, nakaupo si Leo sa ilalim ng isang punong mangga. Ang kanyang pawis ay tumutulo sa leeg, ngunit hindi niya ito alintana. Sa kanyang mga kamay ay ang isang lumang ledger, puno ng mga tala ng mga utang at gastusin. Sa di kalayuan, naririnig ang tunog ng kuliglig, tila nakikisabay sa bigat ng kanyang iniisip. "Leo," tawag ni Grace na papalapit mula sa maliit na tindahan sa kanto. Bitbit niya ang isang basket ng mga sariwang gulay na binili sa palengke. Ang kanyang ngiti ay laging may dalang aliw, ngunit ngayong hapon tila may bahid ng pag-aalala. "Grace," sagot ni Leo, mabilis na isinara ang ledger at itinago ito sa tabi. Tumayo siya at sinalubong ang dalaga. "Bakit hindi mo ako hinintay? Sana ako na lang ang bumili ng mga yan." "Alam kong pagod ka na," tugon ni Grace, iniabot ang basket sa kanya. "At saka gusto kong maglakad-lakad. Ang init nga lang ngayon, ano?" Tumango si Leo at tumingin sa langit. Ang araw ay mataas pa, tila walang balak magpahinga. "Oo, tag-init talaga, pero mas maganda ang ganito kaysa sa bagyo." Tahimik silang naglakad papunta sa bahay ni Grace na malapit lang sa tindahan. Habang naglalakad, napansin ni Grace ang nanlalalim na mga mata ni Leo. Alam niyang maraming iniisip ang binata, ngunit hindi pa ito nagkukwento. Kaya't pinili niyang magsimula ng usapan. "Leo," simula niya, "kumusta ang trabaho? Mukhang bihira ka nang samiyang ngumiti nitong mga huling araw." Napabuntong hininga si Leo. "Mabigat pero kinakaya. Kailangan kong doblehin ang oras ko para masigurong maayos ang lahat." "Para sa pamilya mo?" Tanong ni Grace, ngunit may halong lambing ang boses. Tumango si Leo. "Oo. Alam mo naman, si nanay kailangan ng gamot. Si Bunso papasok na sa kolehiyo. Ayoko silang biguin." Hinawakan ni Grace ang braso ni Leo at tumigil sa paglalakad. "Leo," sabi niya, "naiintindihan ko ang pagmamalasakit mo sa kanila. Pero paano naman ikaw? Kailan mo aalagaan ang sarili mo?" Napatingin si Leo sa kanya, tila nabigla sa tanong. "Grace, hindi mahalaga ang sarili ko. Ang mahalaga, maayos sila. At ikaw?" Napakunot ang noo ni Grace.
Ako? Bakit mo nasabi yan? Ngumiti si Leo, ngunit may lungkot sa kanyang mga mata. Ang totoo, Grace, ang ilan sa mga overtime ko, hindi lang para sa pamilya ko, para rin sa'yo. Matagal ko nang iniipon ang pera para sa pangarap mong negosyo. Gusto kong makita kang masaya. Napakagat-labi si Grace, hindi malaman kung matutuwa o malulungkot. Leo, bulong niya, hindi mo kailangang gawin yan. Ang pangarap ko ay pangarap ko. Hindi mo kailangang isakripisyo ang lahat para sa akin. Hindi ko ito nararamdaman bilang sakripisyo, sabi ni Leo. Ngunit sa tono ng kanyang boses, may bakas ng pagod. Para sa akin, ang pag-ibig ay pagbibigay. Gusto kong maging dahilan ng mga ngiti mo. Ngunit sa puntong iyon, tumulo ang luha ni Grace. Leo, mahal kita, pero ang pag-ibig ay hindi lang pagbibigay. Dapat natututo ka ring tumanggap. Hindi ko gustong makita kang nauubos para sa ibang tao, kahit pa para sa akin. Tahimik si Leo. Ang mga salitang iyon ay tila mabibigat na bato na bumagsak sa kanyang dibdib, ngunit sa kabila ng bigat, may kakaibang init sa kanyang puso, para bang may liwanag na unti-unting pumapasok sa kanyang isipan. Sa di kalayuan, naririnig ang tunog ng bibingkang niluluto sa dapugan ng kapitbahay. Ang amoy nito ay sumasama sa hangin, tila nagpapaalala kay Leo ng mga simpleng bagay na minsan ay nakakalimutan niya dahil sa bigat ng kanyang mga responsibilidad. Grace, bulong ni Leo, pasensya ka na. Hindi ko alam kung paano magbago, pero gusto kong subukan. Ngumiti si Grace, pinunasan ang sariling mga luha at hinawakan ang kamay ni Leo. Hindi kita iiwan, Leo. Subukan natin ng magkasama. Ngunit sa kanilang likuran, narinig nila ang sigaw ng isang bata. Kuya Leo! Kuya Leo! Tumakbo si Bunso, may dalang isang piraso ng papel. Kuya, may sulat mula sa kumpanya mo. Sa biglaang pagdating ng mensahe, nagkatinginan si Leo at Grace. Ang init ng araw ay tila mas uminit pa, at ang hinaharap ay tila nagbabadya ng bagong hamon. Sa isang maliit na bayan sa Batangas, kung saan ang araw ay tila mas matingkad at ang hangin ay may dalang amoy ng asin mula sa dagat, doon nagsisimula ang kwento nina Leo at Grace. Si Leo, isang binatang tay taong gulang, ay kilala sa kanilang lugar bilang masipag at maaasahan. Sa umagay, abala siya sa pagkumpuni ng mga sirang makina sa maliit niyang talyer at sa hapon, makikita siyang nagde-deliver ng mga gulay mula sa bukid ng kanyang ama patungo sa palengke. Ang kanyang mga kamay ay magaspang, puno ng kalyo, ngunit walang reklamo sa kanyang mga labi. Para sa kanya, ang bawat patak ng pawis ay sakripisyo para sa pamilya.
Si Grace naman, isang guro sa elementarya, ay tila kabaligtaran ni Leo sa maraming aspeto. Siya ay mahinahon, puno ng ngiti, at mahilig magbigay ng maliliit na sorpresa sa mga mahal niya sa buhay. Sa kabila ng pagiging simple ng kanilang buhay, ang pagmamahalan nila ni Leo ay nagiging sandigan nila sa araw-araw. Sa bawat pagod ni Leo, si Grace ang nagbibigay sa kanya ng lakas. Ngunit sa kabila nito, may mga bagay na hindi nasasabi, mga bigat na hindi naibabahagi. Isang hapon, habang ang araw ay papalubog na at ang langit ay kulay kahel, dumating si Leo sa maliit na tindahan kung saan madalas maghintay si Grace. Nakapansin agad si Grace na tila malalim ang iniisip ng binata. "Leo," tawag niya sabay lapit sa kanya. "Mukhang mabigat ang araw mo ngayon. Ano nang nangyari?" Ngunit sa halip na sumagot, ngumiti lamang si Leo at hinaplos ang kanyang buhok. "Wala ito, Grace, pagod lang siguro." Ngunit hindi iyon nakatakas sa malasakit ni Grace. Alam niyang may dinadala si Leo, ngunit tila pilit itong itinatago. Sa kanilang tahimik na pag-uusap, biglang tumunog ang telepono ni Leo. Tumawag ang kapatid niyang si Elsa, humihingi ng tulong para sa bayarin sa ospital ng kanilang ina. Agad na nagbago ang mukha ni Leo at hindi iyon nakaligtas kay Grace. "May problema ba?" Tanong ni Grace, puno ng pag-aalala. "Ah, wala. Kailangan ko lang magtrabaho ng mas mabuti." Sagot niya, pilit na itinatago ang alalahanin. Ngunit sa mga sumunod na araw, unti-unting naramdaman ni Grace ang pagbabago. Mas madalang na silang nagkikita at kahit magkasama sila, tila laging wala sa sarili si Leo. Isang gabi, habang sila'y nakaupo sa ilalim ng puno ng mangga sa bakuran ni Grace, hindi na napigilan ni Grace ang sarili. "Leo, mahal kita pero hindi ko na alam kung saan ako lulugar," bungad ni Grace. Halos pabulong. "Lagi kang abala, lagi kang pagod. Naiintindihan ko ang responsibilidad mo sa pamilya pero paano naman tayo?" Napatingin si Leo sa kanya at sa unang pagkakataon nakita ni Grace ang bigat sa mga mata nito. "Grace, hindi ko alam kung paano ko paghahati-hatiin ang sarili ko. Kailangan nila ako. Pero kailangan din kita," sagot niya. Ang boses ay puno ng pagkalito. Hinawakan ni Grace ang kanyang kamay. "Leo, hindi kita sinisisi, pero mahalaga rin na alagaan mo ang sarili mo. Ang pag-ibig ay hindi lang pagbibigay. Dapat natututo ka ring tumanggap." Napayuko si Leo. Sa lahat ng sakripisyong ginawa niya, hindi niya naisip kung ano ang nawawala sa kanya. Hindi lang oras para kay Grace, kundi pati ang oras para sa sarili niyang kaligayahan.
Ngunit bago pa man siya makapagsalita, biglang tumunog ang kanyang telepono. Isa na namang tawag mula sa pamilya. Tumayo si Leo, halatang naguguluhan sa dapat unahin. Naiwan si Grace sa ilalim ng puno, tahimik ngunit puno ng pag-aalala. Sa hapon na yon, kung kailan ang init ng araw ay unti-unting humuhupa, tila mas lalong umiinit ang tensyon sa pagitan nila. Sa kabila ng pagmamahalan, ang sakripisyo ni Leo ay nagiging pader sa kanilang dalawa. At sa bawat hakbang niya papalayo, nararamdaman ni Grace na mas lumalayo rin ang kanilang mga puso. Ngunit sa ilalim ng langit na unti-unti nang nagdidilim, nanatiling bukas ang tanong. Kailan kaya matututunan ni Leo na ang tunay na pag-ibig ay hindi lamang tungkol sa sakripisyo, kundi sa pag-aaral na magtulungan at magtiwala? Sa isang maliit na baryo sa Batangas, ang araw ay tila mas maliwanag kaysa sa dati. Ang init nito'y nagpapakintab sa mga dahon ng niyog na sumasayaw sa banayad na hangin. Sa gitna ng tahimik na hapon, ang tunog ng kuliglig ay tila isang awit na bumabalot sa paligid. Sa kalsadang puno ng alikabok, si Leo ay papasok sa kanilang bahay na gawa sa kahoy, dala ang isang supot ng bigas at ilang delata. Pawis na pawis siya, ang kanyang polo ay may mga bakas ng alikabok, ngunit ang kanyang mukha ay nananatiling seryoso. Sa kusina, naroon si Grace abala sa pagluluto ng ginisang monggo. Ang amoy nito'y naghalo sa bango ng bagong lutong bibingka mula sa kapitbahay. Nang marinig niyang bumukas ang pinto, agad siyang lumingon. "Leo, kumusta ang araw mo?" Tanong niya habang hinahalo ang ulam sa kawali. "Okay naman," sagot ni Leo sabay patong ng mga pinamili sa mesa. "Medyo mabigat ang trabaho pero ayos lang. Kailangan nating mag-ipon." Napansin ni Grace ang bigat sa boses ni Leo. Lumapit siya at hinawakan ang braso nito. "Leo, hindi mo kailangang gawin lahat mag-isa. Narito ako para tumulong." Ngunit umiling si Leo. "Grace, alam mo namang gusto kong siguruhin na maayos ang lahat para sa pamilya ko at para sa'yo." Sa mga salitang iyon, napangiti si Grace ngunit may bahid ng lungkot sa kanyang mga mata. Alam niyang si Leo ay nasanay ng isakripisyo ang sarili para sa iba, ngunit minsan ay nakakalimutan na nito ang sarili niyang pangangailangan. "Hindi ba't sinabi ko na sa'yo? Hindi mo kailangang magsakripisyo ng sobra, pwede tayong magtulungan." Nagpatuloy si Leo sa pagbubukas ng mga delata, tila iniiwasan ang usapan. "Malapit na ang bayaran ng utang ni nanay sa bangko. Kailangan nating magdoble kayod." Tahimik na tumalikod si Grace. Binalik ang atensyon sa kawali. Ngunit sa kanyang isip naglalaro ang tanong. Hanggang kailan kaya magpapakabigat si Leo sa sarili niya para sa iba?
Kinabukasan, isang problema ang dumating sa trabaho ni Leo. Ang kanilang supervisor ay nag-anunsyo na magkakaroon ng layoff sa kanilang kumpanya. Bagamat hindi kasama si Leo sa mga matatanggal, inatasan siyang magdoble ng shift para punan ang trabaho ng mga matatanggal. Nadagdagan ang bigat sa kanyang balikat, ngunit hindi siya nagreklamo. Sa halip, tinanggap niya ito ng buong puso, iniisip na ito ang tamang gawin. Sa gabi, nang umuwi siya, nadatnan niya si Grace na nakaupo sa harap ng maliit nilang mesa, may hawak na notebook at ballpen. "Leo, may iniisip akong plano," bungad ni Grace. "Gusto kong magtayo ng maliit na tindahan sa tapat ng bahay para kahit paano makatulong ako sa gastusin." Napahinto si Leo, tila nagulat. "Grace, paano mo pa iisipin yan? Mas mabuting magpahinga ka na lang, ako na ang bahala." Ngunit hindi nagpatinag si Grace. "Hindi ito tungkol sa pagtulong lang, Leo. Gusto ko rin namang abutin ang pangarap ko. Pero hindi ko magagawa yon kung lagi mong iniisip na ikaw lang ang dapat gumawa ng paraan." Tahimik si Leo. Hindi niya alam kung paano sasagutin si Grace. Sa isip niya, ang sakripisyong ginagawa niya ay para rin naman kay Grace para matulungan itong maabot ang pangarap nito. Ngunit ngayon, naririnig niyang gusto nitong tumayo sa sariling mga paa. "Hindi mo ba ako pinagkakatiwalaan, Leo?" Tanong ni Grace. Ang boses nito'y banayad, ngunit may kirot. "Hindi sa ganon," sagot ni Leo, ngunit tila may bara sa kanyang lalamunan. "Ayokong mahirapan ka. Leo, hindi mo ba naiintindihan? Ang pag-ibig ay hindi lang sakripisyo. Isa itong pagbibigayan. Hindi mo kailangang akuin lahat ng bigat. Hayaan mo naman akong tumulong." Ang mga salitang iyon ay tumama kay Leo. Tumayo siya, lumabas ng bahay at tumingin sa malayo. Ang araw ay nagsisimula ng lumubog, ang kalangitan ay nagiging kulay kahel. Sa kanyang dibdib may bigat na hindi niya maipaliwanag, isang bigat na hindi dulot ng trabaho kundi ng sariling pagkalito. Sa likod niya, si Grace ay nanatiling nakaupo, tahimik na naghihintay sa kanyang sagot. Ang hangin ay tila naging mas mainit, ngunit ang tanong sa pagitan nila ay nanatiling nakabitin sa alapaap, naghihintay ng malinaw na kasagutan. Sa isang maliit na bayan sa Batangas, ang araw ay mataas pa sa kalangitan, nagbabadya ng init na tila walang katapusan. Ang mga puno ng niyog ay bahagyang kumakaway sa mahina ngunit mainit na hangin. Sa gilid ng kalsada, may amoy ng bagong lutong bibingka na nagmumula sa isang maliit na tindahan ni Aling Nita. Ang tunog ng kuliglig ang tanging musika sa tahimik na hapon, habang ang mga bata ay naglalaro ng tumbang preso sa di kalayuan. Si Leo ay nasa harap ng kanilang lumang bahay, pawisan ngunit matikas, habang inaayos ang sirang bisikleta ng kanyang bunsong kapatid na si Junjun. Sa edad na dalawampu't walo, Siya na ang tumatayong haligi ng kanilang pamilya mula nang pumanaw ang kanilang ama, limang taon na ang nakalipas. Sa ilalim ng araw, ang kanyang mga kamay ay puno ng grasa, ngunit ang kanyang isip ay mas mabigat pa kaysa sa bigat ng trabaho. Ang mga bayarin sa ospital ng kanyang ina, ang tuition ng dalawa niyang kapatid, at ang araw-araw nilang gastusin, lahat ng ito ay pasan niya. Kuya, okay na ba yung bisikleta ko? Tanong ni Junjun puno ng kasabikan. Konti na lang, Jun. Huwag kang mag-alala, sagot ni Leo habang pinipihit ang huling tornilyo. Sa kabila ng pagod, pilit niyang inihaharap ang isang ngiti. Ngunit sa loob-loob niya, ang bigat ng mundo ay tila nagkukubli sa likod ng kanyang bawat kilos. Sa di kalayuan, may isang pamilyar na boses na tumawag sa kanya. Leo! Si Grace, ang dalaga niyang kasintahan, ay papalapit na may hawak na isang plastic na may lamang malamig na buko juice. Ang kanyang matay nagtataglay ng di matatawarang kagalakan habang lumalapit sa binata. Eto, para sa'yo, sabi ni Grace habang iniaabot ang juice. Baka naman mag-collapse ka na dyan sa init. Napangiti si Leo sa kabila ng pagod. Salamat, Grace. Laging ikaw ang nag-aalala sa akin. Ngunit sa likod ng kanyang ngiti, alam ni Grace na may bumabagabag kay Leo. Kilala niya ang binata, isang taong laging inuuna ang iba kaysa sa sarili. Kaya't matapos ang ilang sandaling katahimikan, nagsalita siya. Leo, kailan ka ba huling nagpahinga? Hindi mo kailangang akuin ang lahat ng ito mag-isa. Nandito ako para tulungan ka, tandaan mo yan. Napabuntong hininga si Leo. Grace, alam kong nandyan ka, pero pamilya ko ito, ang responsibilidad ko. Pamilya mo? Oo, sagot ni Grace. Pero hindi ibig sabihin kailangan mong isakripisyo ang lahat ng meron ka, pati na rin ang sarili mo. Hindi ba't bahagi ako ng buhay mo? Hindi mo ba ako pagkakatiwalaan na tumulong? Tumahimik si Leo. Alam niyang tama si Grace, ngunit paano niya hahayaang pasanin ng iba ang bigat na dapat ay sa kanya lamang. Ang kanyang puso ay puno ng pagmamahal para sa pamilya at para kay Grace, ngunit ang bawat hakbang na ginagawa niya ay parang pader na unti-unting humahadlang sa kanilang relasyon. Sa gabing iyon, habang pinagmamasdan niya ang mga bituin mula sa maliit na bintana ng kanilang bahay, naramdaman niya ang bigat ng kanyang hinanakit. Paano kung hindi na magtagal si Grace? Paano kung magsawa siya sa isang relasyong puno ng sakripisyo at walang sapat na oras para sa kanila? Ang mga tanong na ito ay tila isang dagat na hindi niya kayang languyin.
Ngunit sa kabila ng lahat, may isang lihim na bumabagabag kay Leo, isang bagay na hindi niya pa nasasabi kay Grace. Ang mga dagdag na oras sa trabaho, ang mga gabing halos hindi siya natutulog, ay hindi lamang para sa kanyang pamilya. Ito rin ay para sa pangarap ni Grace na magkaroon ng sarili niyang negosyo. Matagal na niyang iniipon ang pera para sa maliit na panaderya na gustong-gusto nitong itayo. Ngunit paano kung malaman ito ni Grace? Maiintindihan ba niya ang sakripisyo ni Leo? O mas lalo lang nitong lalong ipipilit na hindi niya kailangang gawin ito? Sa di kalayuan, naririnig niya ang tunog ng kuliglig na tila sumasabay sa tibok ng kanyang puso. Sa gitna ng tahimik na gabi, isang desisyon ang kailangang gawin ni Leo, isang desisyong maaaring magbago ng lahat.